Yun, good morning sa inyo mga par, no? O, pupuntahan ko muna yung ah, binili kong bahay mga par. Dito lang sa may tangkaan. So, maghagbas kami ng mga damo-damo. Kasi sobrang kuha na. Ah, dami ng damo sa paligid. Uh, shut kasama ko yung ah, assistant ko. <laughs> Si Pare Rayax. So, ito na yung binili kong lupa tsaka bahay mga par. Ano. Kumusta na yung mga kuhaan ko dito, pre? Okay na?
Oo.
Okay na?
Kaya ba na? Kaya ba na?
Ah, ito lang yung hagbasan.
Hmm.
Okay. Tapos, anong gagawin mo?
Naghagdas din.
Hagbas din?
Yeah.
So, kumusta yung mga trabahante natin dyan?
Ayun no, naghakot ng ano, buhangin.
Nahakit ng kuhan, mga buhangin?
Oo.
Oh, kumusta kayo dyan? Okay lang ba kayo? <laughs> Okay pa? Okay, sige, sige. Naka-snack na kayo? Ah, tapos na. Okay, sige, sige, sige. So, may i gagawin pa pala ako doon mga ah, bahay mga par para sa mga bisita. So, shout out sa mga kasama ko dito do. Shout out, shout out. So, yon.
Out sa mga tropa dyan.
Nagkuha mo to, nag-flooring mo?
Nagkuha pa mi, nagtambak pa.
Nagtambak pa katong kuan?
Sige, sige. So, ito, yung mga simento.
Nas na blog dito?
Doon yan. Linisin ko muna dito mga par. Kasi, madami ng damo-damo. <laughs> Sana walang ihis dito. Baka. <laughs> So, ito lang yung lilinisan natin mga par. No? Kasi, lalagyan ko pa to ng kubo-kubo dito mga par. Para maganda. Basta muna tayo mga par. Paisakin muna natin yung trabahante natin.
Gutom.
Baso nila pre.
Para sila. Ito.
Kaya yung banana, pangpakuan sa tuhod.
Okay, tapos na tayo dito mga par. Pinagsisigaan na natin dyan yung mga damo. Tsaka ito, hindi natin pinutol to. Kasi mamunga pa to, pati ito. Ah, kalamansi yan mga par. Saka doon naman, ah, pagkatapos natin dito mga par, ah, pupunta tayo doon sa trabaho doon na pinatabakan ko. Ah, magan- magandang view doon mga par, maganda. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan. Kakain muna kami mga par kasi alas dose na. Right. So shout out ni Crab. Crab! Shout out Crab! Sana all.
I-vlog unsa ko wa.
<laughs>
Ay, oo. Ay, napansin na lang ako di.
Ay.
Kay busy, busy mo lagi ko jaga. Eh.
Japi ka oh.
Sa mong vlogger?
Ana ba ja?
Ano yung vlogger?
<laughs> Ay ma'am.
Para sa na.
Vlog ma'am.
Ano vlog ba?
<laughs> Vlog vlog.
Naman, naman si vlog.
Dali na be. Da kala man yung tuta,
Tingnan ko.
Ay.
ja mo ni among simple nga pagkaon dre.
Dali ka, sige ka.
Ah.
Oo.
Abot
So mga par, kain tayo mga par. Kasi gutom na.
Ah, tsa.
Mag-vlog.
Tagalog, Tagalog.
Oh, Tagalog.
Dali, oh, kani
Tagalog imo.
So, ah, uh, na lagi kasama mga
si engineer gikan Masin, oh, ja, kare.
Hi!
par. So, ito yung ulam nila mga par.
Ja amo <laughs> Ala na ba ja amo sa o de de kanon, oh, de de apritada.
Ito mo na. Tamay mo tinuwa.
Sinugba, saka ito. Ano may pangalan na?
Oh, da. Dapat di apritada.
Ila-ila hasa.
Apritada?
Apritada.
Ah, uh, Alcabray, ko.
Apritada. Ta tapay ang tinuwang kuan kanang kamunggay.
Ano na? Tinuwa.
So, ito pala yung may-ari dito mga par.
Da. Ari niya mo tangkaan ta.
So, it's a prank lang yun. <laughs> Prank lang yun ha, hindi to akin.
Pro pro tangkaan.
Oo.
Kuan.
Screen.
Liliana.
Ito ito na naman na pang ano na ako magmuwer.
Hindi na ka magmuwir.
Gamay na na crap.
Ito na naman na.
Crap.
Ha?
Gamay na naman na.
Hmm.
Atong tapukon sa haringan.
Halingan. Okay.
Nalipay yan.
Kaon ra ba?
Ha?
No?
Nalipay na siya nga imong imong ibalik. Diyan, salamat nabalik na yun na yun ang akong kuan kay aron ma katawa si Jayan kay ang kuya ka man Israel din man ante pina-uniform man diri si Jack.
Unsa may gibalik? <laughs>
Oo. Kay ma mahadlok man daw sa iyang skincare.
Gago.
Ano may sili.
Ayan. Kailangan niyo sa nilatang baka.
Okay, bye.
Bibay mo diya. Hello!
Oh, ano?
Oy, mga ta mga on. Mga ta mga on. Bibang.
Hi!
Dahil na lang.
Ay.
Na, mga na ninyo guys.
Baka. This Bibang presenting. Representing from Bacolod. <laughs>
Dara.
Bang, Kontes bagkuan diya sinulog sa kuan bang?
Hi, vlog.
Malitbog?
Oh, kasi.
Kontes no?
Eskwelahan, eskwelahan ra.
Ah.
Ato ka mag
Wa, ah, dili na tibok sa Danlite. War, kakain na. Ito lang yung ulam. Ito lang yung ulam nila. Wow. Alright. So, malakas na yung ulan mga par. Hindi na kami makapag-work dito. Malakas na yung ulan. So, yung mga boys natin dito, uwi na kasi magkuhanan sila ng sweldo. Sahod nila. So, kunin nyo na lang kay ma'am yung sweldo nyo ha. So, shout out, shout out to. So, sa Guadalupe pa to sila mauwi mga par. Hindi na tayo makapunta doon kasi ah umulan. Baka magka-lagnat tayo.
Mahirap lang sa'yo sa kalisod niya.
Mahirap sa kuan. Mahirap tayong pinanganak ng kuan, walang sawa. Mahirap ang buhay. Oh, shout out, shout out. Oh. Ah, taga Guadalupe lang yan sila mga par. Alright.
Dito ubos kita nagbate dito. Shout out lang.
Uy, sa mga nagbati nun eh. <laughs> Sayang, hindi tayo makapunta. May magandang kuan pa naman yung view. <laughs> Pangpalinaw sa mata. <laughs> Okay, uwi na kami mga par, no? Oo. <laughs> Uwi na kami. So, tapos na kami dito. Right.
Eh, di ba kumanta ron siya?
Ha?
Ang uwa naman siya, ugma na lang tiwas sa uy kay uwan uy.
Mo lagi.
Ingon siya. Aw ginan. Ate ako sa tag sa balay kay hinuktok, mo siya nga oy naghinuktok. <laughs> Tag sa balay. Natawa siya. Hey, alegre, diya alegre oy.
Alright. So, yung lahat na napanood nyo is a prank lang.
Mo ni, asa ni mo ni mo na palit.
<laughs> Wala palit. Ito yung nabili ko.
Nabili.
It's a prank!
Uy, ang imong kotse.
Uy, uy, yung kotse. Ay, wala yung jawi ko.
Kita sa iPhone si kotse.
Eh, ito yung kotse natin, no? Yun.
Oh, yung nabili natin ng ano, Magkano yan?
Mm, ng one hundred, one hundred million.
Nabili ba? Dali na, uy.
So, okay na kami mga par, no? See you bukas kasi ako magpapa kuan ako. Ate na it, na bro, na maghangkuan ngipon. Huh?
No. Sa na na.
Ate jawa na. Tungod ni kuan siguro? Lumboy ba? Huh?
Na bro, mo gud ngipon.
Daan uy.
Ahak ba eh.
Pwede ka kabantay.
Puwa na bitaw tungod kuan.
Sa una raman ka brown ngipon.
Mauwa man tong pahinguan ning baji mo mo kuan.
Dauroy. Ako ibot ana rin flies gamiton.
Nasin. <laughs> Ngaway man, uy ayo.
Ani supod lagi ngipir.
Alo! <laughs>